Radio station, Cardinal Sin called on the population to support the movement.
My dear people, this is a very critical time for our country. You spoke as a people in
Ang sarap maglakad pag ganitong umaga, no? Makikita natin yung pagsilay ng magandang umaga ng haring araw. Wala nang bagyo, init naman. Ngayon, pag-usapan natin yung perwisyong dinulot ng Bagyong Kristine, no? Ang mga kababayan natin sa parteng Bicol na kung saan nag-concentrate si Kristine na talagang biktimahin ang mga taga Bicol, taga Naga, taga Camarines Sur, maging ang Cavite, hindi nakaligtas sa perwisyong dala ni Kristine. Mga kababayan natin, ngayon nagpipilit bumangon. Napakahirap, no? Yung pinaghirapan mo, pinag-ipunan mong kabuhayan, sa isang iglap, nasira. Nasira ang mga kabuhayan, pati buhay, napinsala, no? Ngayon, mga kababayan, sino ang dapat sisihin? Sino ang dapat managot? Meron ba? Ah, meron. Meron. Ang dapat managot, yung mga umaabuso sa kalikasan. Yeah. Yung mga maimpluwensya, mayayaman, politiko, negosyante na nakaposisyon sa gobyerno. No? Sino yan? Aba, siyempre, yung mga nagmemay-ari ng mga illegal mining, illegal logging. Yun dapat natin sisihin. Yung kumakalbo ng bundok, kumakalbo ng mga puno, sumisira ng kabundukan Na ginagawang subdivision, na ginagawang hanap buhay. Maging yung mga nagkakaingin, no? Nagsusunog ng bundok, susunog ng mga puno, yun. Ayun. Magtataka pa ba tayo kung bakit binabaha ang maraming lugar nang hindi binabaha? Sino dapat sisihin? Gobyerno? O taong nagluluklok sa mga umaabuso sa ating kalikasan? Ang hirap, no? Nakataya ang sikmura, nakataya ang bulsa, lahat nakataya. Kaya taya mo sa pagpili mo sa mga taong maglilingkod para sa bayan at para sa iyo. Eto, ramdam ang pangyayari at naganap tuwing may bagyo, lumulubog ang maraming lugar sa ating bansa. Sino dapat sisihin? Tayong bumoboto o yung ating mga ibinoboto? Paano ba yan, mga kabayan? Tayo'y nakikisimpatya sa mga biktima nito ang bagyong si Kristine at may plano pang bumalik. No? Sana yung mga katulad ni Kristine na paulit-ulit bumabalik, umiikot lang para mamirwisyo, na gaya po ng politiko at kumakandidato, huwag na natin hayaang bumalik. Di ba? Yun yun, mga kaibigan. Yun yun. Kaya para doon sa mga kababayan natin na biktima ng bagyo, super bagyo si Kristine, nakikiramay po kami.